Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng 91.9 FM CMN, ang Marian Radio sa Cagayan de Oro City.
CMN Live Nation.
Lorenzo Luzon, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Nanalo para sa kanilang pangalawang termino si Mayor Rolando Klarex Uy at Vice Mayor Jocelyn Bibot Rodriguez dito sa Cagayan de Oro City. Nananatili naman sa kanyang posisyon si Cagayan de Oro 1st District Representative Attorney Lordan Suan at ang veteranong si Attorney Rufus Rodriguez para sa 2nd District. May bagong gobernador naman ang probinsya namin ng Misamis Oriental sa halalang ito na si Juliet Uy at nananatili bilang Vice Governor si Jigjag Pelaez. Hawak naman ng baguhang House of Representative Karen Lagbas ang Misamis Oriental 1st District. Katandem nito ang walang anumang isyu ng korupsyon ang kasalukuyang Congressman Yevgeny Bambi Emano para sa 2nd District. Inaasahan ng mga taga Cagayan de Oro at probinsya ng Misamis Oriental ang progresibong pamamalakad ng mga bagong halal na opisyal at matugunan ang problema ng kawalan ng trabaho at mabigay ang kaukulang basic services. Nangungunang party list ang Abamin o Abante Mindanao para sa Cagayan de Oro at Ako Padayon Pilipino naman para sa Misamis Oriental Province. Mula rito sa Marian Radio 91.9 FM CMN Cagayan de Oro, Lorenzo Luzon, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Lorenzo Luzon, mula po naman sa Marian FM, Cagayan de Oro City. Samantala,